Ang Genie, isang ano yan, prinsipe ng Espiritu Santo.
Oo nga.
Galing sa Bulalakaw ng langit yun eh.
Ah.
Oh.
Lupit kumanta.
No.
Pre, may balita ako.
Ano?
May nililigawan ka raw.
Sino?
Ay!
Sino naman yan?
Wala raw.
Wala. Wala pa nga akong girlfriend. Hanap mo nga ako.
Ano bang tipo mo sa babae?
Ha?
Ano ba tipo mo sa babae?
Tipo ko yung ano lang, yung simple lang.
Simple lang.
Oo, yung hindi siya, hindi siya naniniwala sa mga sabi-sabi.
Ayun eh.
Oo.
Ayun babagay sa'yo.
Yun.
Ay, may nakita ka na ba?
Wala pa.
<laughs>
Hindi ko pa nare-realize.
Na.
Hahanapin ko pa yan.
Uh, ba eh, bakit pag nanligaw ka, baka pagalitan ka ng magulang mo?
Wala na. Ulila na ako.
<laughs>
<laughs> Ulila na ako. Isa na lang ako sa buhay. Oo.
Ay, di swerte yung mapapangasawa mo kung sakali, pre.
Eh, hindi ko rin alam. Kasi eh, isa lang akong hulog ng bulalakaw.
Bakit?
Hulog ng langit.
Anong klase?
Bagsak ang bulalakaw dito.
Anong klaseng bulalakaw?
Kulay puti tsaka itim.
Yun.
Black and white.
Yun eh. Di ba ang bulalakaw, pag humiling ka raw eh, matutupad.
Iyo.
Totoo ba yan?
Oo, oh, matutupad yun. Kaya lang, three wishes. Sa three wishes, hindi ka mauutal.
Paano, paano?
Lahat ng hihilingin mo, hindi ka mag-aalinlangan. Kailangan kayanin mo sa kahilingan mo. Oh.
Ah, ganon.
Oo.
Yung tatlong kahilingan na yun, hindi ba sa genie lang yun?
Alin, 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 alin.
Sa, G, sa yung tatlong kahilingan, hindi ba sa genie yun?
Sa genie yun.
Ay, ay, ay paano yung bulalakaw?
Ang bulalakaw galing sa genie.
Ayun, galing mo talaga, paring Intoy. Ano, saan ba nanggaling ang mga genie talaga?
Ang genie galing yan sa isang Espiritu Santo.
Ayun.
Nagagawa yan sa isang pamahiin na may pagpapatupad na ma masakit o ipapasakit mo ang isang bagay na pananampalataya.
Ayun. Ayun. Ay, ibig sabihin yung bulalakaw doon yung galing.
Oo, oh, galing doon sa taas yun.
Ay, yung kahilingan.
Sa bituin.
Halimbawa, humiling ka, saan nila kinukuha yung kahilingan mo na yun?
Oo. Sa ano, sa mga pinaghirapan sa buhay ng isang tao.
Ah, pinondo nila. Ay, ninanakaw ng genie. Ba, humiling ka lang. Ah, kailangan ko ng kotse, nanakawin ng genie yun sa pinaghirapan.
Hindi hindi genie magnanakaw si Satanas.
Ah. Ah, oo.
Oh, ang genie, isang ano yan, prinsipe ng Espiritu Santo.
Oo nga.
Galing sa Bulalakaw ng langit yun eh.
Ah, lope.
Diba? Tama.
Tama, tama.
Ngayon, yung genie, may tatlong kahilingan ka na huwag kang mauutal.
Oo.
Kailangan hihilingin mo, malaki, maliit, hindi ka mag-aalinlangan.
Ayun.
Hilingin mo, matutupad yun.
Ayun.
Kung nag-aakala ka kung kailan mangyayari, huwag kang mag-uhusga sa isang taong hinilingan mo.
Ay, ba, hiniling mo, magkaroon ka ng Asawa, ano?
Halimbawa lang, ha?
Oo.
Halimbawa lang.
Ay, kung magkatotoo.
Ay, oo. Eh, siyempre, sa kahilingan mo yun, matutupad yun.
Eh, pogi ka naman, eh, di ba?
Oo. Basta yung...
Tingnan, ay, balbas mo, balbas mo. Ay, tignan mo mukha mo.
Eh, wala. Labas tayo dyan. Maganda naman yung balbas ko eh.
Eh.
<laughs> Ayos ba?
Ay. <laughs>
Pwede na ba akong Genie? Wow.
Uh, hindi ka lang genie, genius.
Photogenic pa rin.
Uh,
Bakit ganun? Puro lagi photogenic. <laughs> Pare, maganda talaga maging genie, no?
oo. Oo.
Oh, number one. Kaya lang yung kamay ko, magkaiba. Number one.
Eh, pinaluktot ko yung isa eh.
For life.
<laughs>
For life, number one.
Ayan.
Okay na.
Okay.
Sige, salamat.
Ano ba yan? Oh, ingat ka sa ano, baka mamaya bigyan ka nga ng genie.
Okay.
Ang inaalala ko, ang bigyan ng genie sa'yo, hindi asawa, biyanan kagad.
Ay, agad. Ang ganda.
<laughs> Ayan po. Sarap siyang kausap. Ah, malilibang ka. Ah, si paring Intoy.